Bago ka umalis.
Oh.
1,000. Parang logic lang, boy.
Anong gagawin?
Anong pangalan ng pang-apat?
Di July.
April, May, at June. June!
Bon! Saan punta?
Hindi si Miko.
<laughs> Susunod si Migo. Ah, bago ka umalis, gusto mo 1,000.
Oo. Aba'y, oo naman.
Ha?
Walang hiya na yan, paalis na ako eh.
Kaya mo patayin yan?
Oo.
Sige, patayin mo muna. Ah, bago ka umalis.
Oh.
1,000. Parang logic lang, boy.
Anong gagawin? Sige, anong logic?
Kung ang nanay mo may apat na anak.
Nasa bahay. 4 na anak?
Mm.
Oh.
Si April, May, June. Anong pangalan ng pang-apat?
Ba, siyempre July.
<laughs> Is that your final answer?
Wait lang, diyan tayo matalino sa logic, eh.
Okay.
April, May, June. Pang-apat? July nga.
Ops, akin na yan.
Bakit?
Mali. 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 Isang tanong lang yon Mali.
Ba't ano?
Sila naman tatanungin ko. Bye-bye!
Walang hiya na yan, pinapatay mo pa yung motor ko.
o, isipin mo na lang ulit, tatanong ko. Kung ang nanay mo may apat na anak, ang pangalan April, May, June. Anong pangalan ng pang-apat?
Kung ang nanay mo ay may anak na 4. Ang pangalan ay hindi ko talaga alam, eh.
<laughs> Bye-bye!
Bwisit ka.
Ito naman, ito naman. Ito naman. Oh, ang lungkot mo dyan ah.
Nagbabasa ako.
Oh, for 1,000 pesos.
Ay, wow.
Isang tanong lang to, ah, logic lang to. Oh.
Ano ba yan? Sakit na nga ng ulo ko sa work eh.
Kung ang nanay mo may apat na anak, si April, May at June, anong pangalan ng pang-apat?
Di July.
<laughs> okay na? Is that mag-boyfriend nga kayo? <laughs> Is that your final answer?
Oo.
Okay, mali.
Ba yan?
Mali. Isipin mo na lang ulit ah. Mali na. Ma, ang ginagawa mo?
What? Ano sa tingin mo?
Ay, bagong ligo, fresh na fresh ah. O, bago mo ituloy yan, for 1,000 pesos.
Oh.
Oh, hawakan mo.
Oops, okay na yan.
Oh, tuma- mamaya na yan, tumingin mo dito. Logic lang, logic.
Oh, ano? Oh.
Kung ang tatay mo may anak na apat, ang pangalan, si April, May at June.
Mm. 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 Mm.
Anong pangalan ng pang-apat?
April, May, at June.
Oo.
April, May, at June. June.
<laughs> Mali!
Ano? April, May, at June.
Oh, mali. Mali yun.
Bakit?
Yun na talaga yung answer mo. O, kunin ko na to. Mali ka.
Ano ba?
O, yun nga. Ulitin ko yung tanong.
Oh.
Kung ang tatay mo may apat na anak, ang pangalan April, May, June.
Oh. Oh.
Anong pangalan ng pang-apat?
April, May, June. Kung ang tatay mo may anak na apat.
Oh.
Ice.
Ice! Ice! Ang galing!
Siyempre, ginamit ako ng logic. Mataas kaya yung IQ ko.
Yan. Okay.
Mm, 10 over 100.
Wow! Kasi, isang tanong lang dapat, nakadalawa ka na eh.
Ibig sabihin, napag-isipan na mabuti, no?
Oo.
Madaya, no?
Daya ka. Na isang libuhan mo ako bigla.
Yes. Ito ay nararapat lamang na mapunta sa akin. Mo, nakasmile sila. Diba? Ah, masaya silang sa akin.
Eh ako. Na isang libuhan mo ako, eh, malungkot na ako. <laughs> Sa'yo kasi galing isang libo na yun eh.
Walang iya ka talaga! <laughs> Visit ka talaga. Kuha ka ng kuha mamaya. Hindi mo na alam kung ano yung kinukuha mo doon.
Pina- Pina-challenge ko sa kanila yun, pero pera mo yun. <laughs>
Daya mo talaga. Lagya ka.
Okay lang, ikaw na nanalo.
Kahit kailan, di ka talaga mautaka. Napakautak mo talaga.
Buti na lang ikaw nanalo. Balik taya lang.
Walang iya ka. Hindi, kung iba nanalo, ha?
Hindi, thank you sa'yo.
Visit ka talaga.
Jan B.